Mahigit isang dekada na may karinderya sa Quezon City si Nanay Resti. Sa loob ng panahong ito, nakita raw niya ang paglobo ng presyo ng mga bilihin. Pero lalo raw nagtaasan ang presyo ngayong taon, lalo na ang bigas.
Ini-adjust ko na nga lang para lang ang mga suki nga, alam mo nga naman ang tao ngayon, ang hinahanap nila mura.
Base sa datos ng D T I at Philippine Statistics Authority, pinagkumpara ng G M A News Research ang presyo ng ilang bilihin ngayon sa presyo nito isang dekada na ang nakakaraan. Ang regular milled rice, halos walong piso ang itinaas kada kilo kumpara noong two thousand eight. Ang galunggong na wala pang isandaang piso kada kilo noon, one hundred sixty pesos na ngayon, mas mahal pa sa dressed chicken ngayon. Ang taas presyo ng ilang brand ng delata naglalaro sa dalawa hanggang pitong piso, lima hanggang labing isang piso ang iminahal ng kape at gatas. Ultimo pampalasa tulad ng patis, mahigit pitong piso na ang patong sa presyo. Pati ang isang brand ng asin, tumaas sa piso at singkwenta sentimos. Mahigit labing isang piso naman ang isinipa ng presyo ng sabong pangligo. Ang presyo kada litro ng diesel nasa forty-one pesos and ninety-four centavos noong two thousand eight. Mataas na iyon noong panahon na iyon dahil sa umiiral na oil price crisis. Ang pamasahe noon sa jeep pumalo sa eight pesos and fifty centavos. Ngayon, nasa forty-four pesos and thirty-five centavos kada litro na ang diesel, habang ang pamasahe nasa eight pesos. Dahil daw yan sa deskwento sa diesel na nakukuha ngayon ng mga jeepney driver. Tumaas din naman ang minimum wage na nakalipas na dekada. Halimbawa sa Metro Manila, mula sa three hundred eighty-two pesos noong isang dekada, nasa five hundred twelve pesos na ngayon. Pero puna ng isang labor group, hindi na sapat ang minimum wage.
Ang ordinaryong mamamayan at marami manggagawa, sila ay burdened ng consumption taxes every time na sila ay bumibili ng pangangailangan nilang basic necessities, pagkain, lahat, gasolina.
Tingin ng ekonomistang si Profesor Winnie Monsod, ang bagong batas na Tax Reform for Acceleration and Inclusion o Train Law ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin ngayon. Pinakanatamaan daw ang mahihirap na hindi naman nakinabang sa pagbaba ng income tax sa Train Law.
Yung poor, wala silang income tax deduction, na, natama sila ng increased prices.
Nauna nang sinabi ng NEDA na maliit na bahagi lang ng inflation ang dulot ng Train Law.
The bigger contributors are the series of uh, increases in the price of oil in the world market, and then yung ano rin, to some extent, the depreciation of the peso.
Jam Sesante Cayco, nakatutok, twenty-four Oras.